So kung nagtataka kayo, merong ping pong ball. Trick yan natin, no, para ganahan mangitlog yung mga alaga natin. So dito tayo. Hello, hello. Sana may makukuha tayo. Wala, wala. Ay, ito meron. Yan. So meron tayong isang itlog na kolekta. So ito yung sinasabi namin, mga kaagri. So paggawa namin ng kanilang nest po, pinadya talaga namin na gawin itong slope kasi pag hindi ito slope, malaki yung tendency na dito sila nagpapahinga sa ibabaw. So ito, kahit nakaslope, meron pa rin ano, dumi nila. So every 5 PM po, tinatakpan namin ito para hindi sila makapasok diyan at makapagdumi. So yung saktong size talaga para sa amin, para pwede natin ipa-hatch, nasa mga 55 grams up to 80 grams na mga itlog. So paglampas ng 80 grams, di natin oversize na yon, jumbo. Doon sa coop number 1, number 2, number 3, walong rooster, walong hen, tapos isa-isang rooster, dito anim. Kasi 30 ito sila lahat ng mga breeders natin. Ayan. Siyempre, yung ginagamit natin pampaitlog ito. Egg 1000.